Shout out kila kuya.
Balabagan po, Balabagan.
Mag-uukay-ukay kami doon sa may ukayan. Hi, mga personification! Welcome to Asian Vlog! Naisipan nga naming mag-ukay-ukay kaya pupunta kami sa may Manggahan Commonwealth Litex. Mag-uukay 200 pesos challenge tayo, be! Sa totoo lang, papakita ko lang sa inyo ang malaking branded ukay dito. Mukadi ka gani sa Manila, pag wa mo'y kwarta, ayaw paggawas. Ay, ikaw ba naman? Andito lang sa may Bridge of Love ang lahat ng bibilihin mo at saka ang mumura pa. Kay sa Masbate, wala bang tulay-tulay? Dari buhat. So, alam mo, ang pinakamaganda pag nasa tulay ka ay nakikita mo lahat ng kotse mo na hindi sa'yo. Kita mi ng videographer kay paloko. So, damo-damo diding gulay, ada ho, mga barato lang ina. Alam mo, sa totoo lang, napakahaba, napakalawak ng bilihan dito. Kaya gustong-gusto ko dito mamalengke kasi yung 100 pesos mo, be, ang dami mo nang mabibili na gulay kasi isipin mo, 25 pesos bawat tumpok. At syempre, be, ikaw ang maghahanap kung fresh pang gulay na pipiliin mo. At napakarami nga talagang taong namimili dito, kaya i-forward muna natin. At sa lahat ng gusto mong bibili, nandito na talaga. An mata mo gani, an mabubusog, an imo tiyan, huroy ay. O, di ba, ang tagal natin doon sa may branded na ukay, pero meron dito sa may gilid eh. Alam niyo ba, dito rin ako bumili ng ating swimwear na 35 pesos. Pero hinahanap ko siya, hindi ko na siya makita, be. Tapos nung natagpuan ko siya, iba na yung nakalagay, be. Parang hindi na siya masaya. Ay, charot lang. Pero mag-change location na ta. Feel ko may swimmer pa naman talaga siya, be. Di ko lang siya naukay.
Parang na itong ginahanap ko na tig-35. Adi may tag-10. Takata didi, basta nga sando-sando.
Wow! Alam nyo, yung bibili lang natin, 10 to 25 pesos lang kasi 200 lang yung challenge. Pero wala talaga akong nakita dito.
Kakapoy didi sa Manila. Oy, mabalik na ako sa Masbate. Kapuya, oy.
Nagpiniling naman didi si Yoyo Istong, kita baga. Kita pa may ni Yoyo, oh. Ay, si Boy Kagat yarn. <laughs> Nagtatanong ka bakit napakatagal namin. Ay, so, ay, lumakad lang kami, be. Nagtatanong ka na naman dyan kung kaya ba talaga yung 200 challenge na ukay, be. Kaya, be. Buti na nga lang, nasa branded ukay-ukay na kami.
Ukay-ukay na tayo dito. Mga branded to. So, may mga swimwear na agad sila, oh. 3 for 100.
Ano bakalon mo?
Yung goal natin na makabili tayo ng mga jacket or top na worth of 25 pesos lang. Alam nyo, sa totoo lang, ilang beses na rin ako dito nag-uukay-ukay. Ngayon ko lang kayo nadala sa ukay-ukay dito sa may Manggahan, Commonwealth.
Sa isip-isip siguro ni Kuya, ay, may vlogger. Shout out sa iyo, Kuya. Seryoso ka na talaga.
Ay, charot, karot. Sa isip siguro niya, ay, si Ivana. Ivana. <laughs> Okay, go natin to. Magba-vlog tayo kahit hindi tayo sikat kasi, be. Biruin mo, grabe, ang ganda ng mga ukay dito. Sobrang lawak. At hindi lang yon kasi branded siya. Lahat na lang siguro ng gugustuhin mong bilhin nandito na. Tignan mo tong short na to, 50 pesos lang. Amo na ngani ang ginasabi ko sa iyo, lingi didto, lingi dire. Malilito ka pa talaga kung anong pipiliin mo, mapapakanta kang, "Ako ba o siya?" Buti na lang sa pagtsatsaga ko ay may nilaga, may nakita na tayong 20 pesos, be. Ito na yun, be. Alam niyo, gusto ko tong pink na to, pero feel ko marami pa akong makikita dito.
May napili na ako, be, black jacket. Tignan mo, 25.
Okay, bayad time. Ah, ikaw talaga magbabayad kasi wala namang pera ang person na to.
Pordoy na naman si Shell. Kung naghahanap ka rin ng skirt, ay be, dito be, grabe, ang dami. Grabe, ito talaga yung mga skirt na gusto ko. Korean OOTD siya, be. 80 pesos lang. Ikaw ba naman kung bibilhin mo to sa mga Shopee, nasa 300 plus to. Buti na lang may ukay talaga sa mundo. Kaya kapag ukay lover ka, gaganahan ka talaga.
Para kay Sheena at para kay Jessica.
Ito. Oh, mas maganda. Mas maganda yan.
Grabe naman ang napili ng sugar daddy ko na yan. Akala ko yung dress ang pipiliin mo. At dahil sugar daddy kita, syempre ikaw magbabayad.
Pati mga pants dito, ang gaganda, 75 pesos lang. Kung taga Quezon City, Sandigan ka nga, ay malapit nga talaga dito yung ukay-ukay na to.
Biruin mo to, parang Mall of UK.
Gabi na nga pala to, pero marami pang estudyante na nag-ukay-ukay. Sa pagtutour ko sa inyo dito sa ukay-ukayan, be, na-notice ako ni Kuya, kaya nag-hi siya. Hi, Kuya.
Aram nyo gani, guro gusto ko man na magburo-vlog, pero may nakanotice na nagba-vlog ako.
Very shy and thankful ang person na ito kasi kahit hindi naman ako sikat, may mga tao palang supportive, no? Kaya gusto nilang magpa-shoutout. Go natin yarn.
Shout out kila Kuya.
Balabagan po, Balabagan.
Balabagan.
Ano pangalan nito? Ano? Litex.
Litex, may Litex daw.
Balabagan natin.
Solid dito, solid. 820 lang na.
Kuya, Barurao.
Barurao.
Shout out sa Barurao. Sa totoo lang, sobrang shy ko talaga dito kasi hindi naman ako sikat pero gusto nila akong i-follow kaya inabot.
Sila nga pala yung mga tindero, mga negosyante dito sa Ukayan na sobrang mura at branded talaga. Wala na lang talaga kaming naisipan, be, kundi magtawanan, mag-shoutout na lang, gano'n.
Bye-bye.
Ito rin yung napili kong ukay sa kanila, 20 pesos lang.
Hello, guys! Hello sila. Hello, guys!
Taga Cawayan, Masbate ang security guard dito at kilala pala ni Shena. Ay, shout out gani kay ating pretty. Sabi ko sa iya, anaman te, taga Masbate ka pud te.
Okay, very Taga lang. Pero hindi ako famous, hindi ako famous sa TikTok na nag-abot ako 800. 800K. Pero sa Facebook, sa TikTok lang ako monetize. Ay, naintindihan mo ako? Naintindihan, istorya ko.
Hindi makaintindi si Saya.
Shout out!
Shout out sa
Magbarasa yung mo dire. Shout out!
Natapos na nga ang mga chikahan namin pero parang feeling ko feeling lang sa kutsara. Tapos na nga ang aming ukayan ni Sugar Daddy kaya uuli na kami sa amin. Bahala kayo. Sa totoo lang, sobrang busy ng mga tao dito, lalong-lalo na yung mga vendors natin. Shout out sa kanila na walang sawang nagtitinda. Ayun, mga negosyante be. Sa sobrang uhaw na nga namin, naisipan namin bumili ng buko juice kasi ayun oh, nakita ko. Sarap ng buko juice dito, be. Oh, dito sa Manila, kahit alas 12, launa, alas 2, alas 3 hanggang umaga, mga gising yung tao. Kasi nga, nagwo-work, work, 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 ganon, be, ganon siya, be. Tapos umiinom na siya, ganon, be. Tapos pagkatapos niyang uminom, be, ako naman, be. Uhaw na uhaw, uhaw na uhaw. Char. Sabi ko sa inyo, karamihan ng vendors na rin, nandito rin sila sa mga street, mga ganito. Shout out po sa kanila, mga walang sawang nagtitinda kasi, ayun, mga negosyante. Pauwi na nga kami ng Labi Labs ko, kaya ayun, may nakita kami ditong bata. Sabi nila, "Te, pa-shoutout kami, te, para nasa YouTube na kami." Sabi ko, "Sige, be, sige, go, go natin yan, be. Laban, laban natin, go." Hell, kay kapoy, oy, sige na latag ngirit sa ni, mura na pud sa iriura. At ayun nga, shout out nga pala sa aming kuyang pogi na taga nursery, ayun. At ayun nga, bumili na rin pala kami ng ulam. Dahil dito na nagtatapos ang ating vlog, you can subscribe our YouTube channel and follow na po dito sa ating Facebook. Like, comment, and share.
And thank you for watching!